Sahod ng EA, 35,000? Rendon Labador. Ang sahod ng isang EA.
Boss, nabalitaan niyo na, boss?
Yung alin?
Eh, kasi naghahanap si Boss Rendon ng EA.
EA?
Oo, boss. Nabalitaan niyo na ba yun?
Nakita ko, nag-post siya, naghahanap siya ng EA.
Oo, boss.
Bakit ano sabi niya?
Eh, hindi pa rin nakakahanap. Diba, 25K yung unang ano, kanya.
Oo.
Bigay niya.
Bakit naghahanap din? Alam ko dati meron na yan eh.
Hindi, pinalayas.
Bakit pinalayas?
Tatanga daw kasi, boss eh.
Tatanga ko si boss eh.
Ah, so naghahanap siya ngayon ng bagong EA.
Oo, boss, naghahanap yung EA daw na hindi sabi daw. Sinabi talaga.
Yung nakaraan ba, wala talaga? Negative yun. 25,000.
25,000. Pero, tinasa na, boss.
Malaki na rin, ha?
Tinasa na.
Oh, magkano na?
Oo, boss. 35K na.
35K na!
35, sahod ng EA, 35,000?
Oo, boss.
Weh, ano, teka, teka nga. Hanapin ko nga ano ba yung ibig sabihin ng EA na yan.
Oo, boss.
Ito, what does the EA stands for?
Oo, boss. Oo, boss.
Electronic Arts.
Electronic Arts?
Pucha, kaya naman pala, mahirap manap ng Electronic Arts.
Electronic Arts ba yun?
EA yung Electronic Arts. Kasi mahirap talaga. Ito, masasabi ko sa utol ko, kung 35,000 lang ang isasahod mo sa Electronic Arts, wala ka talagang mahanap.
Oo, boss. Oo, boss. Ay, wala talaga siya mahanap sa 35K.
Electronic Arts. Ang hirap maghanap ng Electronic Arts.
Magkano ba talaga ang presyo ng ano, mga, ano?
Ito, i-search na lang natin.
Ah, sige boss, sige boss.
Electronic Arts. Salary.
Salary, salary boss.
Salary. In Philippines, salary.
Oo, boss, in Philippines. Average, eh, average sa
Ayan o, ayan o. Salaries of Electronic Art range from average $65,000, mamen, to 164.
65!
I-times natin yan sa calculator. Sa ano, 65,000 times natin sa $55 eh.
Oo, boss, oo, boss.
Pusang gala, 3 million!
3,000! Ay, 3 million, 3 million!
Anong 3,000? 3 million 575.
Grabe pala ang sweldo dapat ng ano, EA.
Grabe, kaya pala hindi nakahanap ang kuya ko. Kala niya siguro 35,000.
Ah!
Hindi, hindi. Rendon Labador. Ang sahod ng isang EA, 3,575,000 per month.
Grabe pala talaga. Ang lakas.
Sa peso, ha?
Peso, boss, peso.
Sa peso, kasi dollars yung kanina. Sa peso.
Oo, boss. Ang laki pala talaga.
Tol, hindi ka makakahanap ng EA sa 35,000. 3,575,000 ang sahod minimum.
Minimum na yun. Grabe.
Minimum. O, times natin sa maximum, yung pinakamagaling na EA, Electronic Arts, 164,000.
Ah, oo, boss. 64.
O, pakita mo, times 55. Pucha, 9 million yung magaling.
9. Putik na yan. 9 million.
Yung hindi tatanga-tanga na EA, ang sahod niya ay 9 million.
9 million. Putik na yan. Per month yun, boss.
Per month yan.
Grabe naman pa.
Ranging yan eh.
Ranging, oh, boss.
Nagre-range eh. 3 million to 9 million pala ang sahod ng isang EA. Dapat gawin mo 3 million 500.
Oh, minimum yun. Minimum, no?
Minimum.
Oh.
Ha? Pero malay natin, baka makakuha siya ng EA na ano, na pumayag sa 35.
Oo, boss.